Ang issue, korupsyon, mga magnanakaw sa Pilipinas, nililihis nila. Di ba? Mahuhusay itong mga nayupak na to eh. Ang usapin, korupsyon at mga magnanakaw sa Pilipinas. Anong ginagawa ng, di ba? Nililihis nila yung usapin tungkol doon sa korupsyon sa bansa at mga magnanakaw ng Pilipinas. V P Sara, ang pinupuntirya. Di ba? Hindi ko naman ito kinakampihan, pero mali eh. Kaya walang natatapos na kaso dito sa atin. Sa totoo lang, mga kaibigan. Walang natatapos na kaso. Puro umpisa, tapos tenga na naman sa lamesa niya. Wala na naman. Tenga na naman yan. Di ba? Ang dami na eh. O, yung kay, kay Kapersyo, wala. Di ba? Natenga na. Wala na. Wala nang follow-up. Wala nang investigasyon. Wala nang kahit ano. Eto na naman. Yung sa W P S, wala pa rin nangyayari. Tapos, eto na naman. Inumpisahan ng korupsyon at mga magnanakaw na, na ilantad na, oo. Pero, tinuloy ba? Iniba na naman yung usapin. Nilihis na naman. Ang ginawang pananggalang itong si V P, Sara. Wala, mali po, mali. Nako. Tapusin niyo muna yung naumpisahan. Quadcom, walang kwenta eh. Tanggalin na yan. Dagdag, ano yan eh, budget yan eh. Ang laki ng hearing, bawat hearing, million eh. Di ba? Oh, meron pang tinatawag na Google Man. Si Dan Fernandez, gumanon, gago. <laughs> Kitang-kita ka sa ano, sa video. Be professional, sir. Mali ka dun eh. Mali ka dun. Mayabang ka eh. Mayabang ka. Sa totoo lang, napakayabang mo. Huwag po ganun. Sisenyas ka ng ganun. Naka-video ka. Di ba? Masan ang utak mo? Hindi mo ginagamit. Naka-live ka dun. Live. Investigation. Sisenyas ka ng ganun. Puro ka kayabangan din eh. Di ba? Isang kita, makita mo. <laughs> Huwag ganun. Pag ako, inumpisahan ko isang, ta- isang ano, ako,